Ang mga introvert ay madalas isipin na mahiyain, ngunit sa katotohanan ay maaari din silang maging kasing social ng mga extrovert. Maaaring kailangan lang nila magpahinga at mag-recharge ng mas maaga. Ang pakikipag-date ay maaaring maging brutal para sa mga introvert dahil ang mga introvert ay madalas mag-overthink sa mga bagay-bagay at ma-overwhelm ng anxiety. Kung ikaw ay isang single na introvert, maaari mong maisip kung paano mo nga ba mahahanap ang iyong soulmate kung bihira kang umalis ng bahay. Kahit na madalas ang pagtitext o pakikipag-chat sa isang tao, hindi maiiwasan na kailangan mong makipagkita ng personal. Kaya narito ang mga tips na kailangan alam ng mga introvert sa pakikipag-date. Number one, tandaan na may purpose ang mga small talks. Ang mga small talks ay nakakapagod para sa mga introvert. Mas gugustuhin nilang dumiretso agad sa malalim na pag-uusap. Ngunit ang mga small talks ay napakahalaga sa pakikipag-date. Lalo na sa unang pakikipag-date, kapag kinikilala nyo pa lang ang isa't isa, ang mga small talks ay ang pundasyon kung saan magaganap ang mga mas malalim na pag-uusap. Kaya oo, kakailanganin mo magpakita ng interes habang nagpapatuloy ang iyong kadate sa mga mabababaw na kwento. Tandaan na kailangan mo munang gumapang bago ka makalakad. Number two, makipagkilala sa mga tao online. May mga dating app para sa lahat. Halimbawa, alam mo ba na merong Farmers Only na tulad nga ng pangalan ng app na ito ay para sa mga magsasaka lang dahil ang mga magsasaka ay nangangailangan din ng pagmamahal. Inilalagay ng online dating ang mga introvert sa kanilang comfort zone. Maaari kang mag-swipe at makipag-chat nang hindi umaalis sa iyong bahay o nagsusuot ng magagarang damit. Nakakatulong din ang pagme-message na mabawasan ng anxiety na nauugnay sa pakikipag-date. Dahil nagbibigay ito ng pagkakataon sa mga introvert na maging thoughtful at i-edit ang kanilang mga messages. Number three, huwag matakot sa rejection. Maraming tao ang natatakot sa rejection, ngunit ito ay isang hindi maiiwasang bahagi ng pakikipag-date. Hindi mo magugustuhan ang lahat ng makakasama mo sa date at hindi lahat ng date mo ay magugustuhan ka. Ang susi ay huwag itong personalin. Ang rejection ay hindi salamin ng iyong kakulangan bilang isang tao. Nangangahulugan lamang ito na hindi kayo meant to be. I-minimize ang pressure sa pakikipag-date sa pamamagitan ng pag-reframe nito bilang isang opportunity upang makilala ang iba pang kawili-wiling tao. Maaaring hindi sila ang love of your life, ngunit maaari silang maging isang tunay na mabuting kaibigan.
Number four, tumutok sa isang hobby at makipagkilala sa mga aktibidad. Oo, posible pa rin makipagkilala tayo sa ibang tao sa organikong paraan sa ating nagiging digital na mundo ngayon. At ito ay mas madaling gawin kapag meron kayong magkaparehong interes. Halimbawa, kung nahuhumaling ka sa mga halaman, sumali sa isang lokal na grupo ng mga plantito at plantita sa Facebook. Hindi mo namamalayan ng mga bagay-bagay kapag nakatutok ka sa isang aktibidad. Maaari nitong bawasan ang mga small talks na nabanggit ko kanina. Kung wala kang anumang mga libangan, sabihan mo na lang ang isang extrovert mo na kaibigan na samahan ka sa isang lugar na maaari kang makipagkilala sa mga tao. Kung wala ka namang anumang mga kaibigan, maaaring magkaroon ka din sooner or later. Number five, tratuhin ang unang date bilang practice. Tinatrato ang pakikipag-date bilang isang job interview na maaaring mukhang nakakatakot sa isang introvert. Ngunit ang unang date ay sinadya upang suriin ang inyong compatibility, hindi upang mag-commit sa anumang bagay. Ang iyong ka-date ay nag-i-interview sa'yo, gaya ng iyong pag-i-interview sa kanila. Ang agarang layunin ng pakikipag-date ay ma-meet ang mga bagong tao at makilala sila upang makita kung ito ay isang match. Ang mga kumpanya ay nag-i-interview ng maraming kandidato bago pumili ng isa, at dapat ikaw rin. Ang bawat trabaho na ini-interview ka at hindi ka nakukuha ay mga practice lang para sa mga susunod. At totoo din ito pagdating sa pakikipag-date. Number six, maging tunay sa iyong online dating profile. Kabilang dito ang mga larawan at mga nilalaman. Ang iyong mga larawan ay dapat na bago at ipakita ang iba't ibang sides mo. Kung mahilig ka sa pangingisda, kumuha ng litrato kasama ang iyong pinakamalaking huli. Kung isa kang mananayaw, ipakita ang iyong mga pinakabagong galaw. Sa abot ng iyong mga salita, huwag subukang maging isang bagay na hindi ikaw. Huwag maglagay ng mga bagay sa iyong profile na papansin lang dahil sa huli, lalabas din ang katotohanan. Kung ikaw ay isang introvert, i-claim ito at maging malinaw sa kung ano ang gusto at kailangan mo sa isang kapareha para walang mag-aksaya ng oras sa brutal na mundo ng online dating. Number seven, huwag matakot sa katahimikan. Masyado tayong na-overstimulate bilang isang lipunan kaya hindi komportable ang katahimikan. Sa mundo ng pakikipag-date, maaari itong maging sanhi ng anxiety kung ikaw ay isang introvert at maaari mong subukang mag-overcompensate upang maitama ito. Ngunit huwag hayaan ang mga awkward na katahimikan na yon na maapektuhan ka. Sa halip, masanay sa pagpapahalaga sa katahimikan. Isa sa pinakamagandang bagay sa mundo ay ang makaupo kasama ang ibang tao nang walang sinasabi. Tandaan, ang date na ito ay isang mahusay na pagsasanay para sa mas magandang mga date sa hinaharap.
At number eight, planuhin ang mga dates para mabawasan ang anxiety. Kung ikaw ay isang introvert, malamang na hindi ka pipili ng isang grunge concert na may mosh pit para sa iyong unang date. Mag-isip ng mga lugar kung saan mas komportable ka. Maaaring ito ang paborito mong coffee shop o restaurant. Kung kinakabahan ka tungkol sa pagkakaroon ng isang pag-uusap, magplano ng isang maikling date. O kung saan gumagawa ka ng isang bagay na aktibo, tulad ng bowling o mini-golf. Sa ganung paraan, meron kang iba pang pagtutuunan ng pansin sa inyong date at may pag-uusapan pagkatapos. Ang pagpaplano na maaga ay nag-aalis ng ilan sa mga anxiety na nauugnay sa pakikipag-date. Ang pakikipag-date ay hindi kailangang maging kakilakilabot. Sa pamamagitan ng pagpaplano na maaga at pag-reframe ng iyong pananaw, maaari mong ma-enjoy ang mga karanasan na ito. Merong banayad na nakakaakit sa mga introvert. Ang kanilang karaniwang tahimik na kilos ay maaaring maging kaibig-ibig, kaya maging tunay sa iyong sarili at i-enjoy ang process. Tandaan na practice makes perfect. Hindi mo namamalayan, isa ka na palang dating master. Nga pala, alam mo ba kung bakit hindi uubra ang mga toxic na tao sa mga tahimik na tao? Panoorin mo dito.